Bakit importante ang may business partner? Para sa akin, importante po ang kumuha ka ng ka-business partner mo kasi kailangan mong bumuo ng team eh, na meron silang skill set na wala ka. Meron silang kayang gawin na hindi mo kayang gawin. Meron naman ikaw capability na hindi naman nila magagawa. Kagaya ko, I'm looking, I'm always looking for, kasi kaya mas gusto ko ng organized na taong kapartner kasi alam ko, masi-safe keep niya lahat ng documents, ng finance namin. Naghahanap ako ng tao na magaling sa research and development pagdating sa negosyo. Kasi alam ko, kaya namin mag-expand. Meron siyang talent na wala ako, di ba? Magaling siya sa research and development. Ako naman sa overall operation and sales, kaya kong hawakan yan. Kaya kong humawak ng tao, na empleyado, magbenta, magpa-franchise. Kaya kong bumuo ng process. Kaya nga po si R D R Business Solution, the reason why it is successful because ang pinili ko pong kapartner is yung mga former employees ko na alam ko, sila talaga yung loyal and dedicated. Binigyan ko sila ng pagkakataon na maging may-ari sila ng kumpanya. Kasi ayoko naman na itong mga tao na to na talented ang gagaling, eh habang buhay empleyado. Gusto ko itong mga tao na to umasenso to. Deserve nilang umasenso sa buhay. And that's the reason why I put up R D R Business Solution. Ngayon, eto yung tanong. Sir Raymond, ganito. How would you know that that is the right idea and they are the right person? Okay? Pag-usapan po natin yan. Para malaman natin na good idea siya o great idea siya na pumasok sa atin through our meditation. Number one, kapag ka itong idea na to is mathematically achievable. Ibig sabihin, pag kwinenta mo, uy, teka lang ha. Do the numbers because numbers don't lie, di ba? Kwentahin mo muna, uy, teka lang, itong negosyo na to, teka, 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 ha? Parang wala yata akong lugi rito, ha? Parang magandang business yata to, ha? Hmm. Parang, uy, tignan ko nga, uy, parang okay, ah. Tapos alam mo yung matutulog ka na lang, gusto mo pang bumangon dahil gusto mong i-drawing, dahil gusto mong may maisulat ka. Yun na yun. Yun na yung isang hint. Pag tinignan mo, uy, parang hindi malulugi to, ha? Parang ganito, ha? Maganda. Maganda yung lumabas sa numero, ha? Okay siya. Feasibility study, ha? Aralin ko nga maigi. Diretso mo na yun. Huwag mo nang tigilan. Aralin mo na ng husto. Tignan mo na yung math, di ba? Ngayon, pagka okay naman siya, naku, maganda negosyo to. Ano kasunod na problema mo? Pera na lang. Pera na lang ang kulang. Nandiyan na yung negosyo. Pera na lang ang kulang. O, diretso mo lang yung meditation mo because right people will come your way. Yung kagaya mo mag-isip. Marami kasing tao ang may idea pero wala silang pera. At maraming may pera, sa akin na ho kayo maniwala, ang daming may pera na walang idea. Magpapanagpo kayo. Sigurado yan. Basta't wag ka lang titigil. Wag ka lang susuko. Mag-aabot at mag-aabot din kayo. Minsan, hindi namin inaakala ito. Ito idea lang ngayon. Oh. Ito idea. Oh, ganito. Maya-maya mo, eh wala pang ano eh. Hindi pa natin kayang pondohan yan eh. Maya-maya mo, magugulat kami. Taong gustong magpondo, may pupunta sa'yo. Oy sir, baka pwede mag-invest, baka ganyan. Ako, alam nyo, ang galing gumawa talaga ng Diyos ng paraan eh. Mabibilib ka talaga. Basta naka-align yung utak mo, mangyayari talaga siya. Mangyayari talaga siya. No? So, lagi nyo tatandaan yung dalawa na yun ha. Idea at tao. Yan lang ang hahanapin ninyo. Pero do the first step, meditate, align yourself. Pag tinignan mo yung sarili mo sa salamin, pakilala ka na. Magpakilala ka na. Tama, tama si Sir Raymond, papakilala na ako.
Diba? Ngayon, Sir Raymond, ganito. Ito yung problema ko dyan eh. Idea at saka tao. Siguro sa idea po pwede. Eh paano yung sobrang baba ng self-esteem ko? Hindi ko kaya mag-approach. Kailangan confident kayo, guys. Because confident people attracts people. Magnet ka ng tao eh. Kasi kumpiyansa ka, gusto kang kasama ng tao, yung aura mo maganda. Yung ikaw yung tipo ng tao na walking opportunity. Na pag nakita ko tong tao na to, ay siya yung taong gusto kong pagtiwalaan. Parang ang gaang-gaang ng loob ko sa kanya, pero hindi ko alam kung bakit. Dapat may aura kang ganon. Paano ka magkakaroon ng aura ganon? Aura confident, invest on yourself. Baka mamaya, ang tagal-tagal mo nang hindi nagpapaayos. Magpaayos ka. Ayusin mo yung sarili mo. Pag nakikita mo ba yung sarili mo sa salamin, ano ba ang nakikita mo? Oportunidad o problema? Tignan mo yung sarili mo sa salamin. Oportunidad o problema? Sige nga, sagutin nyo nga. Naku, problema. <laughs> Katarantaduhan. Pogi problems. Losyang. Opportunity, di ba? May nagsasabi, konsumisyon. Kailangan, pag titingin tayo sa salamin, nakikita natin opportunity, may bukas. Di ba? May bagong pag-asa. Kagandahan. Kailangan na nakikita mo dun is opportunity. Are you the type of person that, you know, that can attract, you know, people? Kung hindi, aba, may problema. Yan ang first step. Ayusin mo yung sarili mo. Di ba? Magpapogi ka, mag-ayos ka, magpaganda ka, magpa-facial ka. Alam mo, pagka ganon, hindi lang yung pera na attract mo eh. Pati yung maayos na relasyon sa pamilya. Makikita ka, magugulat sa iyo yung mga kasama mo sa bahay. Sabihin sa'yo ng asawa mo, darling, parang umipresh ka ngayon ha. Anong sikreto mo? Di ba? Pag nai-stress kayo, magpamasahe kayo. Tama yan. Sir, nanghihinayang kasi ako sa gastos eh. Alam mo, mas nakakahinayang yung lost opportunity kasi hindi ka confident, kasi may iniinda ka, kasi parang may, alam mo, hindi ka maayos. Kaya invest on yourself. Invest on yourself, guys. Hindi masama, di ba? Wag lang sobra. Lahat ng sobra, I mean, lahat ng sobra, guys, masama. Pero, I mean, may mga murang paraan naman eh. Mag-ayos ka ulit. Ibalik mo yung dating ikaw. O, di ba? Pagka fresh ka kasi, yung utak mo fresh din eh. Take time to think. Ano ibig sabihin take time to think? Minsan-minsan, pag day off mo, wala kang ginagawa, upo ka lang sa isang mahangin, preskong lugar, mag-isip-isip ka. Hindi yung araw-araw, stress na stress ka na lang. Magplano ka ulit sa buhay mo. I mean, gawin mo ulit exciting yung buhay mo. Baka mamaya, sobrang babaw na ng self-esteem mo, parang hindi talaga yata ako asenso. Bigyan mo ulit ng excitement ng buhay mo. Paano ka mae-excite sa buhay mo? Gawa ka ng mga small steps, mga baby steps, mag-attract ka, gawa ka ng dream board, have a positive outlook in life. Because at the end of the day, ako na magsasabi sa'yo, kung nasaan ka man ngayon, kung sino ka man ngayon, deserve mong makuha lahat ng pangarap mo sa buhay mo. Deserve. Dapat, pag pumili po kayo ng partner, dapat in harmonious. Ibig sabihin, dapat, halimbawa, magaling ka sa sales. Huwag kang kukuha ng partner na magaling din sa sales. Di ba? Dapat ang kunin mong partner is someone na nasa operational side naman. O kuha kang partner naman isa, nasa production side naman siya. Doon naman siya magaling sa research and development. Ganon, pag bumuo po kayo ng organization. Hindi yung mabait lang to, okay naman siya, okay naman siya, negosyo tayo. Hindi po pwedeng ganon. Dapat may kanya-kanya kayong skill set. Kaya napaka-importante na lagi kayo nag-i-engage sa iba't ibang negosyante. Kasi hindi lahat ng negosyante pare-parehas ng skill set yan. Pare-parehas ng capacity yan. Magkakaiba yan.
Diba? At lalo-lalo na may mga tao o partner talagang mapagsamantala. Kaya kailangan i-profile nyo talaga maigi bago kayo pumasok sa isang negosyo. Sir Raymond, ito tanong, most of the time ba, especially kapag may kapartner ka, pag nagninegosyo ka, nagiging smooth ba? Paano pag nagkaroon kayo ng problema? Ano yung mga solusyon na ginagawa? For example, nagkaroon ng problema, nagkaroon ng aberya sa operation, for example, or kaya nawawalan kayo ng pera sa finance. For example, sinabi mo, oh, pasensya ka na partner, hindi maayos yung sa finance mo, nawawalan tayo ng pera. Kailangan kitang kausapin regarding that. Kaya sinasabi ko sa inyo, importante yung leadership sa negosyo eh. Kasi kapag ka ikaw ang leader, alam nila na pag ikaw na yung nagsalita, ikaw na yung nagsabi, implementation na yon. Kaya importante na pag magbubukas kayo ng kumpanya, you hold the majority of the share. Okay? Para you being the leader, you have control doon sa kumpanya. Tandaan nyo po, majority is fifty-one percent. Pag fifty-one percent ang voting rights sa korporasyon, automatically, it's majority decision na. So, wag ho kayong papayag na pagka nagbukas kayo ng kumpanya, sa'yo yung idea, sa'yo yung konsepto, na mapupunta ka doon sa konting share lang, magiging industrial partner ka. Alam mo, marami akong makilalang ganyan, ang galing nila. Pero yung talino nila, napakinabangan lang nung mas may pera sa kanila. Bakit? Hindi sila marunong sa corporate setup. Sayang. Your partner should know your position. Kaya importante sa pagiging entrepreneur na kailangan nyong aralin talaga is yung leadership skills. Leadership skills. Yan po talaga importante.
Thank you so much at nakasama namin kayo hanggang sa parte na to. Sana ay marami kayong natutunan, napulot, na pwede nating magamit sa pagnenegosyo at sa buhay natin. Please like, follow, and subscribe for more videos.